Balaan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Balaan episode na ito, ano po? Mag, uh, uh, magleleting po tayo na rin ating sitaw po ngayon at gawa ng nag-aamlay na po. Oh, yan. Lilitingan na po natin yan. Yan. Nahingi na po siya ng liting. Tapos, papatabaan po natin yung ating sibuyas. Yan. Yan po ang ating gagawin ngayon. Oh. Mahaba na rin po yung kabag. Yun. Oh. Yan. Oh. Ating po susukatin lang. Ari po'y maigi rin. Kahit po hindi kadami, di yun uli, dating gawi, pangkonsumo. Oh, ika nga. Oh. Tayo po hindi nagpapawala ng tigkakaunting tanim at nang makalibre nga po tayo. Sa pangkonsumo po ba?
Tapos. Sakto-sakto ho eh. <clears throat> Talaga ho nahingi na rin ng balag. Oh. Ang ganda na, nakakatuwa po kahit hindi kadamihan po ba. Gawa na ngayon po naman busy pa tayo sa ibang gawa dito. Tulad ho ng pag-aani. Oh. Yan, kakabag na natin siya oh.
Ito pong plastic mulch. Siya po ay pag ganitong tag-ulan, laking tulong ho sa halaman, gawa ho ng, anong tawag doon? Hindi na ho naaano ng tubig. Oh, yan. Ganda po. Yan oh. Chuchu, tabi mo na. May ginagawa tayo, Chuchu. Ay, naku, huwag niyong anuhan, tapakan. Oh, ito po. Oh. Ganda po. Oh. Yan, goods na po. Yung ating pananim, oh. May namatay ho dito eh. Oh, yan. May pipino na ho tayo dyan. May rin, pang snack po natin. Oh. Yan, oh. Oh. Tapos po ito, oh. Update ko na rin kayo, oh, sa na, ito ho yung iba pa nating patola, oh. May puno pa rin po tayo dito ng patola. Yan. At saka ho yang, anong tawag dyan? Ampalaya. Oh. Nice.
Tapos po yung ating, yan, oh. Patabaan po natin yung, tayo po may tanim dito panarili na, ano kang tawag dito? Mustasa. Yan, tuloy pataba na po tayo. Tapos dito po sa kabilang side, pechay. Yan, mag-aabono na po tayo. Oh, di ba? May pechay ulit. Yan, oh. Sabay-sabay na po ang ano nito, pataba. Yan, oh. Aring ating, anong tawag dyan? Sibuyas. Oh. Ganda na ngayon, oh. Aba, oh. Kisig na po. Yan, oh. Yan, sama-sama po tayo. Patay magpapataba. Gusto po pala ng sibuyas ay yung tama ho yung nag-advise sa atin, yung hindi badbad sa tubig. Oho, yan, oh. Ito, oh.
Nakakatuwa ho ang ating mga tanim. Oh. Tayo po ay kumbaga ito, matrabaho din. Oh. Gawa ho ng halos isang plat nito ang paggagamas laan po. Ay maghapon na po ang katumbas sa trabaho. Oh. Kaya ho kung bibilangan natin ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na katao na po ang nagtrabaho nito. Pagkukwentahin natin. Oh, sa gamas pa laang po. Kaya ho kumbaga kumpara natin sa ibang crops, uh, matrabaho din po ito. Pero ang aantindihin lang po naman natin dito, dahon. Oh. Yun po ang ating ano ngayon. At saka medyo maliit pang space. Kadadamulaan po uli natin, oh, meron na ulit. Yan po naman ay ano na, ilang days na nga ba yan? twenty-five minus forty-five. Ay, ito po pala twenty-five days na. Ah, twenty-eight days old na. Yan hunggay ang kalalaki. Oh. Yan, kayo po ba ay may tanim din na ganari? twenty, twenty-eight days old na po ito. Ah. Ano nga ba? Oo. Magpo forty-five C I. Ah, twenty-five lang po pala. Nalilito tayo eh, no? Gawa ng bibilang pa tayo ng twenty days para maging forty-five days. Ay di siya nga ay twenty-five days old na po yan. Tama po kaya, akma po kaya kung kayo magtatanim din, ano ho? Yan. Akma po kaya doon sa edad na yung ganito kang lalaki ay twenty. Yan yun, isang puno oh. twenty-five days old na po yan. Duterte variety. Oh, yan no.
Gara. one eighty to two hundred po ang ano nito, farm gate. Ngayon, oh. Yan, oh. Dito sa ibang side, oh. May damo na po uli, oh. Ito pala talagang kutuhin, yung tsagaing ganun, kutkutin po ba? Yan, oh. Mm, ito pa, oh. Yan, ganyan na po kalalaki ang puno. Yan po lahat ay lagro pa paroon. Ito po naman yung isang variety, oh. Yan. Ito naman ay parang twenty days old laang. At ito medyo huli po ay, hindi sabay-sabay. Oh. Tagalog, ito Tagalog, ito dilahi. Yan. Okay na po. Kakalibre tayo ngayon sa dilig at gawa ho ng perming maulan po ay. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Okay na ho yung ating, anong tawag dyan? Sitaw, tapos okay na rin po ito. Yun, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.